Agong naliligo ng mga ano itik ha. Oh. guys. Oh. Ah. Aga Aga rin nagigising siguro Alas 4 gising na itong mga itik <laughs> Nahiya <laughs> Kanina Wala yung iba. Doon na. lang doon naman yata sa ano. Kagala. Tatlo lang yung natira. Eh, wala na. Umalis na. <laughs> Naligo lang. <laughs>